Simula ngayong Lunes, simula ngayong Lunes, August twenty-eight, alas dos ng hapon hanggang alas tres ng hapon, mapapanood ang pagbabalik ng kwentong kapupulutang aral at inspirasyon. Sa ating pagbabalik, ang unang kwentong i- ang unang kwentong aming hatid sa inyo, ang kwento ng isang batang mahilig mag-drawing. Sa kanyang bawat pag-drawing, isang drawing ang magkakatotoo at magiging tao. Magugulat na lang siya, isang iglap, ang kanyang dinrawing na prinsesa ay magiging isang totoong prinsesa. <gasps> Sino ka? Ako si Princess. Ako ang iyong dinrawing. Lahat ng iyong gusto ay magkakatupad. Ang isang prinsesa pala ay isang isa palang fairy. Ano kaya ang mangyayari sa buhay ng bata sa pagdating ng kanyang fairy godmother? Abangan ang kwento ng isang bata sa The Story of Us Present Present The Story of Us Present The Magic Drawing. Ngayong Lunes na sa Queen Madam Magdalene YouTube channel.